Guys, magpis ako. Kuan guys, kahoy. Kasi, yan. Kagabi, tumaas ang tubig dito kagabi. Kasi taob. Tapos baha pa. Ngayon, wala nang tubig. Wala na. Pero kagabi, abot talaga dito ang taob. Hmm. Basa-basa ngayong kahoy ko, ang panggatong. Walang magbugha. Hmm. Mamaya, aalis ako mamaya kasi kukuha ako ng kangkong para papakain ko sa baboy. Lagyan kong feeds. Kasi yung baboy ko gagawin kong ano yan, bigal. Para manganganak siya. Luto muna ako. Ay. Ay. Putol man. Nagibang na itong itak ko guys. Hindi na siya matalas kasi palagi natatamaan sa bato pag nag isa ko kahoy. Naulan na naman guys. Hindi na naman ako makaalis nito kasi ulan. Mm, mangulimlim na naman.
Ang ganda ng kaninang kaninang umaraw. Ngayon, wala na, ulan na naman. Ulan na naman, naghangin na naman, oh. Oh, ayan na. Lord, wag mo naman palakasin ang hangin, Lord. Baka ay ang aking bubong sa kubo ko, liliparin. Paano na? Nag-iisa lang ako, walang taga.